Ayan, mga kalungli, mga kawan, uh, mga kaprubi, magluluto na tayo ng ating ano, buko salad na niluluto. Kasi ang mahal ng ano eh, ng gatas. Sobrang mahal ngayon ng gatas. Kaya ang, gina, ang, gaga, ang gagamitin natin ay gata ng niyog. Itong gata ng niyog ay yung puro. Huwag nyo nung pag piniga nyo yung niyog ay huwag nyo lalagyan ng tubig. Puro. Puro siyang gata. Kaya parang gatas din yan. Siyempre meron tayong ano, yung ating niluto na sago. Siyempre yung ating buko. Saka yung white sugar. Tapos yung ating papaya na giniyat-giyat na natin ng maliliit. Pa-cubes. Yan. Unahin natin, lagyan natin siyempre ng asukal yung gata para matamis. Para din siyang gatas ang lasa. Yan. Tapos siyempre haluin natin para tumamis siya. Yan. Pag yung purong gata talagang ganyan o parang malapot siya. Parang gatas din talaga siya na condense. Pero ito ay gata ng niyog. Kaya lulutuin natin. Yan. Siyempre, nasa inyo yung kung gusto nyo matamis, dagdagan nyo ng sugar. Kung ayaw nyo naman ng medyo matamis, edi bawasan nyo ng sugar, ganun lang.
Pero okay na itong aking ano, tama-tama na dun sa mga pangmatanda. Yung medyo matamis lang. Hindi man yung sobrang tamis. Siyempre haluin muna natin para matunaw yung sugar niya. Pag matunaw na ay lalagay na natin, lulutuin natin. Okay na. Ang tamis na niya, para siyang condensed milk. Yan. Tamis. Sarap. Mm-hmm. At bubo. Maliit yung ating lagayan. At dyan, isasalang na natin sa apoy yung ating paglulutuan. Painitin muna natin. Tanggalin natin yung bagong hugas kasi yung kaldero. Medyo tanggalin natin tubig. Yan ang ating recipe na cook na niluto na BUKO salad. BUKO salad. Kasi ang mahal talaga ng ano, sa biro, ang mahal lang kung gagawin mo ito na BUKO salad na ano ay mahal ang gatas, condense, tapos lalagyan mo pa ng anong tawag dun, yung Nestle cream. Sus, ang mahal. Nag-iisa lang naman ako. Eh, okay na itong ganito. Saka tipid. Kukunin mo lang dyan sa tabi-tabi, yung asukal lang binili ko. Siguro wala pa siyang one fourth, kalahati ng one fourth o magkano na lang yun. twenty. twenty pesos lang. Diba? Tipid. Tapos papalagay na lang natin doon sa mga may rep dyan na kapitbahay natin para lumamig. Kaya pag mainit na yung ating kaldero, lagay na natin yung ating gata. Hmm. Sayang yung asukal, may natitira pang asukal. Halu-haluin lang natin para matunaw pa yung mga sugar niya, yung asukal. Pero wag naman natin siyang i-overcook. Pag na-overcook kasi ito, magiging ano na to, yung magmamantika. Okay lang yung medyo pakulo tayo ng konti.
Yan. Pag medyo kumukulo-kulo na siya, pwede natin ng ano, ilagay, ilagay na natin yung ating buko.
Mas maganda na hugasan natin yung buko bago natin ilagay.
Ayan, pag medyo kumukulo-kulo na, ilagay na natin yung sago. Ayan, halu-haluin lang natin. O ayan, medyo parang lumalapot na siya. Okay na. Kulo na siya eh. Saka lumalapot na yung kanyang gata. Parang meron na siyang Nestle cream, di ba? Lumalapot na siya. Pwede na natin siyang ahunin. Yun. Sa hmm, tinanggalan natin siya sa apoy. Ilagay na natin din yung ating papaya. Para mainitan din ng konti yung papaya. Para may magandang kulay, di ba? Yan ang ating finished product na tipid na buko salad.